It's very difficult to question a winning coach like Tim Cone. Ang grabe ang credentials, iba iba ang wisdom ni Coach Tim, malalim, proven and tested, kaya hindi natin pwedeng questionin kung bakit ginawa niya yung isang bagay. Pero based on our experience lang sa atin, dahil sa nakikita natin at nafe-feel natin, si Coach Tim mahilig sa veterano. Sa akin, ha, sa napapansin ko, base rin sa mga nakikita ko laro. Pangalawa, normally si Coach Tim, short rotation. Meaning, hanggang marami na ang 10. 8, 10, para mas madali kontrolin ang chemistry, madali kontrolin ang alam na ng mga players saan sila papasok, hindi yung baka pandulo ba ako, pangganto ba ako, hindi. Short rotation lang si Coach Tim. And ang dito kay Coach Tim, pagka ikaw, para niya tignan pa ang reserve sa actual na laban, parang sinasabi niya na na nag-fail na yung first 10 players para ko tignan yung third, nasa third option ko. Ibig sabihin, sobrang malas na nito para ko pa gamitin itong nasa dulo para i-spark yung team. So, malabo nang mangyari yon. Kung sobrang malas nito, eh hindi ka na rin talaga mananalo kasi nag-fail na yung first two groups mo, yung first five mo, second five mo. Sabihin na lang natin yung substitution pattern mo, nag-iba-iba na. Para ko patignan yung nasa dulo, talagang medyo ano na yon, panic button na yon. So yung doon ko tinitignan na yung kay Coach Tim, hindi na siya aabot sa ganun na tignan pa niya yung mga reserve niya. Siguro magic bunot, panandali lang, spur of the moment, pak, hila kagad yun. Hindi yan parang switch na ginamit mo biglang mag all of a sudden para ka magiging hero dyan na gano'n. Hindi eh. Kasi normally ang mga bench players, yung mga nasa reserve, ano yan eh, yung kumbaga sa kwan, ang confidence level niyan, I don't, hindi, it's so difficult na tapatan yung mga nasa first two groups ng koponan mo dahil because of lack of playing time, dahil reserve nga ang ano nila, ang designation nila sa isang team. So doon ko nakikita yon na hindi natitignan ni Coach Tim yung nasa reserve list unless talagang super emergency na lang talaga yan or nasubukan niya na yan during in other teams, nakita niya na yan siguro in other teams or nakita kalaban niya na yan na more or less may idea na siya kung ano ilalabas itong player na to.